Bashers, intimidators, trolls, cyberbullies, and haters. Last time, ipinakita ko kung paano sila mag-isip. This time, gusto ko naman mag-focus tayo sa kung paano naman tayo dapat mag-isip o ano ba ang tamang mindset natin sa mga kahit sino sigurong tanungin nyo kung ano ang dapat gawin sa mga yan, you'll get the same advice. Either ignore them or simply block them. That's the simplest and most logical thing to do. Pero hindi ganun kadali, di ba? Kasi kung hindi conditioned ang mind mo, they will occupy your mind for the whole day or even days. Mai-stress ka talaga at halos lahat na ng gagawin mo ay affected. Sira na ang mood mo, hindi ka na makafocus sa work mo, maaring mawalan ka ng gana sa pagkain, o hindi ka makatulog na maayos, depende sa kung gaano ka-harsh ang sinabi sa'yo ng mga yan. Meron akong tatlong mai-advise na mindset. If you can train your mind to think this way, hopefully, hindi ka na maapektuhan sa kahit anong gawin ng mga What's up, peeps? This is Gharawi, yung bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Here are three mindsets na pwede nyong i-apply para hindi na kayo maapektuhan ng mga Pumili na lang kayo sa mga ito kung alin ang mas compatible sa inyo.
Number one. Play life like a game.
Mas madali mo siguro itong mauunawaan kung gamer ka kasi ang laro pag mas challenging, mas nakaka-excite. If you think this way, eh mai-enjoy mo na lang ang mga life challenges at mai-enjoy mo rin ang makipaglaro sa mga Basically, you'll just set a goal at paglalaruan mo lang sila. Gaya neto for example, wala daw siyang paki sa akin, basura daw ang content ko, pero comment ng comment sa mga post ko. So I took it as a challenge. Nag-set ako ng goal na i-push ko siya to have the highest number of comments sa lahat ng haters ko. Kita nyo, sa sobrang wala niyang pake, naging top fan ko pa.
Number two. Play like a pro.
To master this game, you just have to master your emotions. Once magamay mo ito, hindi lang laban sa mga ang kaya mong ipapanalo. Pati negosyo, investment, and other life challenges. Ang bago kong hinahangaan sa larong ito ay walang iba kundi si Rendon Labador. I'm sure karamihan sa inyo ngayon ay napataas ng kilay sa sinabi kong yan. I'm not saying na gayahin nyo siya. If you are deliberately creating hate, baka one day paglabas mo ng bahay, eh may sumapak na lang sa'yo. Gaya neto. Or baka ma-persona non grata ka rin, gaya neto. Ang sinasabi ko lang dito, eh bilib ako sa tibay ng loob ni Rendon. Kahit puro hate comments ang natatanggap niya araw-araw, eh hindi mo mababakas na affected siya. And if you know how to play the engagement game, mapagkakaperahan mo pa ang hate comments ng mga tao.
Dito kasi sa social media, any comment, negative man yan o positive, will give you engagement. Ang social media algorithm naman, pinopromote ang post with higher engagement. At kung may sarili kang product, services, or monetized ka, then that exposure will give you money. In short, negative man or positive comment will give you money. Yan ang sinasamantala ng ibang mga content creators. Yun nga lang, hindi mo ito pwedeng abusuhin. Kasi pag namas report ka, pwedeng maban ang social media account mo at ganoon na nga nangyari sa TikTok at Facebook account ni Rendon. Again, wag natin silang tularan, pero hangaan at i-adapt natin ang tibay ng loob nila.
Number three. Play by the rule.
In this game, isa lang ang rule na tatandaan natin. Time is greater than money. Ito ang pinaka-importante sa larong ito. Once maunawaan mo ito, you can win by default. Time is greater than money. We all know na kailangan mo mag-spend ng time to earn money. Kung pumapasok ka sa work mo or doing services o nagnenegosyo ka, you are using your time to earn money. In short, you can trade time to money. Pero, you can't do the opposite. Hindi mo kayang i-trade ang money to time. Ang time pag nagamit mo na, hindi mo na ito maibalik. Yes, it is true that you can use money para magamit mo ang time mo sa ibang bagay. Gaya nga ng sinasabi ko sa old videos ko, eh, there's a way to earn passively o kumita ng natutulog ka lang. But still, you can't make a day longer than twenty-four hours. Imagine this. This is you at this very moment. And this is where and when you are destined to die. Real talk lang yan. KnockingOnWood won't save you. All of us will soon get to this point for whatever reason. Maaring na-aksidente ka dito, nagkasakit, o tumanda ka na until your last breath. No amount of money can extend this pag talagang oras mo na. So time is greater than money. Sa bawat segundo na lumilipas, papalapit ka ng papalapit sa hukay mo. And there is no way to stop it. It could be years, months, days. Only God knows, baka nga hours or minutes na lang pala yan. Kaya let's use each and every second to something that will benefit us. Gamitin mo ang time mo to gain knowledge, wealth, or spend them with something or someone you really love para hindi ito masayang. Time is greater than money. Inuulit-ulit ko para tumatak sa isip mo. Posible kang makaipon ng pera na hindi mo kayang ubusin in your whole lifetime. Time is greater than money. Time is scarce, money is not. So once again, time is greater than money. Now, marahil nagtataka ka, ano namang kinalaman ng time sa mga? Let me ask you, pag ba may hater ka, minura-mura ka, at ininsulto ka, bibigyan mo ba siya ng pera? Of course not. Ano sila, siniswerte? Papayag ka bang nilait na ang buong pagkatao mo, tapos aabutan mo pa siya ng isang libong piso? Kahit piso siguro eh pagdadamutan mo siya. So kung hindi mo matake magbigay ng pera sa kinaiinisan mo, bakit mo siya bibigyan ng mas mahalaga sa pera? Bakit mo siya bibigyan ng time?
Tingnan naman natin ang side ng mga they will browse your profile, binabasa ang bawat post mo, tinititigan bawat photos mo, pinapanood ang bawat videos mo, nag-aabang sila ng pagkakamali mo, naghahanap sila ng weakness mo, pag sinipag pa mga yan, ipapag-photoshop ka pa ng mga yan. Sa laki ng ginugugol nilang time sa'yo, dun palang panalo ka na. Why? Kasi they are already sacrificing a piece of their life for you.
First blood.
Kung content creator ka pa na gaya ko, matutulungan ka pa nilang tumaas ang engagement ng post mo.
You have slain an enemy.
Mapagkakaperahan mo pa ang bawat sinasayang nilang oras sa'yo.
Killing spree.
Binibigyan ka na nila ng time nila, binibigyan ka pa nila ng pera.
Mega kill.
At kung makikita nilang sa kabila ng lahat ng effort nila, eh hindi ka napipikon, lalong naiinis ang mga yan.
Unstoppable.
Lumalaki ng lumalaki ang inis nila sa'yo.
Godlike.
At ayon sa studies, ang galit ay nagpapaiksi ng lifespan ng isang tao. They are literally dying inside.
Legendary.
At pag nakita nilang sa kabila ng lahat ng sinayang nilang panahon sa'yo, eh nagtatagumpay ka pa rin, sino ngayon ang talo sa larong ito?
Impossible!
Kaya very thankful talaga ako sa mga supporters ng page o channel na ito kasi you are spending time on my videos, lalong-lalo na sa mga nag-e-effort pang mag-leave ng warm messages and comments. Pero pagpasensyahan nyo na kung hindi ko kayo lahat ma-replyan, although sinisikap kong mabasa lahat ng comments and messages nyo. How I wish kaya kong suklian ang time nyo sa akin, pero binabudget ko rin ang time ko. Ang mahalaga sa akin ngayon, eh mamatay man ako anytime, may naiwan na akong lesson sa inyo at courage sa puso nyo na gawin ang pangarap nyo sa buhay. Now that you understand the value of time, use it wisely. But before anything else, please do me a favor. Spend more time sa mga taong pinahahalagahan mo o yung mga taong minamahal mo. Ipa-feel mo sa kanila ang oras mo. Give them a piece of your life. Tawagan mo ang magulang mo today kung malayo sila sa'yo o yakapin mo sila na mahigpit kung nandyan lang sila sa tabi mo. Tell them how much you love them. Kasi there's a high chance na mas maiksi na lang ang remaining time nila dito sa mundo. Adios. At syempre, kaya ako nag-e-effort ibigay ang best ko sa kada video ay dahil sa inyong patuloy na suporta, lalong-lalo na sa mga nag-sponsor by subscribing at mga patuloy na nagsesend ng stars. Muli, maraming maraming salamat sa inyo.